Magandang hapon po. Ngayon po ay alas 2 na po ng hapon. Ay biglang umulan po. Sana nga po tayo ay maghahakot po ng buhangin para sa ating gagawing ano po, kulungan po ng dalawa nating inahin po sa taas. Ay bigla pong umulan oh. Siguro po ay maya-maya po tayo maghahakot ng buhangin kapag po tumila. Mabasa po tayo maigi. Ay mainit po kaninang umaga. Kaya maya-maya lang po tayo. Magpapatila po tayo. Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po ay alas 5 na po ng hapon at katitila lang po ng ating ulan po. Ay kanina po napakalakas ng ulan nung bandang alas 2 po. Tingnan ko po yung ating tanim dito. Sa ating ito po. Sa pechay po, mustasa, kangkong. Tapos yung labanos po natin ay bad news po mga kaparmbin. Gawa ng nalubog po ang ating taniman dito. At kumbaga po ay ginawa po natin ng paraan po. Nilagyan po natin ng kanan, napalalim po natin. Kumbaga po ay sa sobrang lakas nga po, itong ulan po natin kanina ay talagang halos ano po, hindi kaya ng ating kanal po. Yan oh, laki po ng ating kanal oh. Ay talagang malaki pa rin po ang tubig yan oh. Yan, ito po ang kanal natin, pa exit po ito. Ay talaga pong maepektuhan itong ating mga tanim po dito. Katulad po itong sitaw po yan oh. Yan oh. Medyo matubig na po. Ay sana po ay magkaigi pa rin po ito ating mga tanim po dito. Kung magkakaigi po mas maganda po. Pero kung hindi po talaga magkakaigi, ang ating itutuloy po talaga dito ay yung kangkong na po, yung mapapakinabangan po natin ng maayos po, yung kangkong na galing po sa Tayabas po. May binhi po tayo doon, may ano tayo, may makukuhaan po tayo. Bali ito nga po ang ating ano, oh, taniman po yan oh. Talagang ang lakas po ng tubig natin. Tapos itong sitaw po natin yan oh. Pero ating ano po, ating ibig sabihin ko po ano, yung titingnan-tingnan din po kung maiga din po ito. Pero kung mag-araw-araw po ang ating ulan ay talagang matutunaw po talaga ang ano natin dito, ang tanim po. Ang mas maganda po natin sigurong itanim ay yung ano, yung pantubig po, yung kangkong po, yun na laang. Yun naman po ay ano, kumbaga po ay marami din dito na bili. Ay di yun po ang ating ano, kung ano po ang ating Kung ano po ang ating magkakaigi dito ay siya po ang ating tatanim para po ano, hindi abala yung ating plat dito. Pero ito pong kangkong ay magkakaigi na ito. Yung pong kangkong na pangkaingin po. Yan po. Tapos itong labanos natin ay kapag po laging maulan nga dito ay siyempre baka po matunaw ito. Labanos natin. Yan po, oh, lubog po ay oh. Ang mas maepektuhan po mga kaparmbin ang ating ano, yung pechay mustasa po. Yun po talaga ang matutunaw po. Yung dulo po yung lubog na lubog ay ito wala pong problema ito. Kangkong natin ito oh. Yan po ay makitubig nga po, pwede po sa tubig yan. Pero yung ano po, oh, tunaw na oh. Yung pechay mustasa po natin oh. At ako nga po biglang bumisita dito ay di ating binidyo na po. Yan oh. Yan po ang epekto po ng ating ulan po yan oh. Yan po ang pechay natin oh. Maganda rin po sana. Ay ang naging problema po natin nga ay naulan po dito ng malakas. Nalubog po. Malaki na po ang dahon niya oh. Yan oh. Sana po yung magkaigi pa yan. Yung kabila po ay tunaw na oh. Sayang po. Yan. Nangatumba na po oh, yan oh. Bawi na lang po tayo susunod. Siguro po ay ganito po talaga kapag ganitong panahon. Naulan po lagi dito ay. Yung iba naman po matataas, ayos po naman yan oh. Buhay naman po. Kaya lang may lugar po na talagang ano, mababa po yung katulad noon yan oh. Ay tunaw po. Natutunaw. Ano isang araw po hindi ko po napuntahan dito pero lumakas din po ang ulan ay di baka po ganito rin ito. Nung nakaraan po yan, tutunaw na po. Malakas din po talaga ang ano, tubig. Nanggagaling po diyan. Ay may hito po yan oh. Ay yan oh, hito oh. Hito yun, dalawa. Ay dami pong hito yan oh. Yun hito. Ay laking hito. May isda po pala dito. Laki.
Tatlo pong hito. Nalabo po oh. Nalabas po din eh. Oh, yan oh. Ito po ang pinanggagalingan natin oh, ng tubig. Yan lakas po oh. Lalaking hito po. Yan, tunaw po yan oh. Natumba po. Sayang po oh. Tunaw. Wari ko po ay kangkong talaga dito ang dabis po. Yun na lang po. Yun naman po ay ano din. Maganda rin po yun. Yun po ang dabis dito. Pero kung yun po iba ay magkakaigi, di ating aabi din po yung iba. Pero kung talagang hindi po siya mabubuhay yung iba, ay di next time na lang po, babawi po tayo. Wala po talaga ay, oh. Lubog po pala ito. Mataas na rin po yung ating ginawang plat ay talagang ano po. Kapag bumanat po ang ulan ay ano, lubog-lubog din po. Marami naman pong buhay na sana oh. Yan oh. Di na lang po ating patutuloyin po yung magkakaigi ay di mas maganda po. Buti pa po rin kangkong nari oh, yan oh. Walang problema po dito. Yan oh. Kahit po ito laging basa, okay lang po yan. Pero itong ano po, labanos, saka po pichay mustasa po natin. Wala po, hindi ito magkakaigi yung ganito. Matutunaw po siya ay oh. Yan oh. Ganda na po sana oh. Malalapad na po yan oh. Talagang nabugbog po ng ulan yan oh. Ganda na sana ay. Nalulubog pa po. Wala po tayong magagawa ng kalikasan po ay. May hukay naman po tayo sa dulo doon. Malalim na po ay talagang ano, lubog pa rin po.
Ito po ang buhay yun. Bali siguro ganun na lang nga po. Ating gagawan po ng paraan na kung ano po mas magandang itanim dito. Di yung kangkong na lang po siguro. Para po yung ating ano. Oh. Hukay po, malaki na po ito eh. Yan oh. Yan, ang bilis na nga po. Pinalawak na po ito namin ay. Hanggang baba po yan oh. Talaga pong malakas ang tubig, ang ulan, pagkakaulan. Yun nga pong ano doon. Yung ilog, yan laki po ng tubig. Kaya hanggang dulo po yan ay. Oh. Malaki na po ang kanal nito. Sadyang malakas lang po talaga. Pero kung ano po, hindi naman mag-araw-araw ang ulan ay ayos naman po yan. Bali ganun na lang po uli mga kaparmbin at i-update ko na lang po uli kayo dito. Malalaki na po ang ating ano, dalawang inahinin. Ay dito no po natin ilalagay po yan dito sa katabi po. Kadugtong po din eh. Yan dito. Magkatabi po sila. Bukas na lang po tayo maggagawa, gawa ng hapon na po ay. Maghahakot pa po tayo sa umaga. Siguro pahapon po makakapag-flooring po tayo dito.